So guys, so sa ngayon, uh, nag-uumpisa na akong mag-layout para makapagtayo na ako ng wall o pader. So <clears throat> ang kailangan natin dito kapag mag-concrete uh, tayo ay in the first place kailangan natin yung tubig. Yung second vlog ko ay gumawa ako ng balon sapagkat yung balon ay kailangan natin yung tubig sa paghahalo ng simento, bato at mga buhangin. So, kailangan natin yung tubig sa pagtatayo ng wall o pader. So, before tayo magtayo ng konkretong wall o konkretong bahay, kailangan natin yung tamang space para hindi tayo mahirapan maghalo ng simento, buhangin at mga graba. So, kailangan natin yung tamang space. Akalain nyo, dito tayo maghahalo ng simento, bato at buhangin. So, napakahirap naman, di ba? So, kaya kailangan natin yung tamang space o lugar para hindi tayo mahirapan paghalo ng mga simento, bato at buhangin. So kaya dito sa gilid ng ginawa kong balon, dito ko ilagay yung tamang space na sinabi ko, yung space na paghahaluan ng simento, buhangin at mga bato. So sa ngayon ay mag-sacrifice ako ng isang sakong simento, dito ko ipuploring sa gilid ng balon. Kaya uga na yung kilid ng balon ay aayusin ko muna. Papatagin ko muna or ipiplin ko muna para uh, pagbuhusan ko na yung simento na ihahalo ko. Yung simintong sinabi ko na isang sakong simento, uh, pang sacrifice ko, pang flooring dito sa gilid ng balon. While hinukay ko yung layout, yung pundasyon ng pader ay kinukuha ko yung lupa. Yung lupa naman ay doon ko ilalagay sa gilid ng balon para naman yung balon ay lalong pumantay. Para pagbuhos ko ng simento ay lalo siyang pumantay at ito ay malapit nang matapos. Lagyan ko siya ng bato para lalong pumantay at lalong tumigas. So, uh, almost one hundred percent na pantay na siya. So, ang sunod kong gagawin ay maghahalo na ako ng simento.
Lagyan ko na ng simento. Ito, butasan ko na yung sako ng simento para maibuhos ko na dito sa buhangin yung simento. Tiyaga lang kasi masyadong um, maalikabok ng simento eh. So ang susunod kong gagawin ay paghaluin ko na yung tamang paghalo or tamang pantay simento at saka buhangin para pag magmi-mix ka na, hindi ka na masyadong mahirapan. So madali lang siya i-mix kapag pantay yung simento at saka yung buhangin. Ito, imimix ko na. Tapos ko nang naihalo. So ang susunod kong gagawin ay lagyan ko na ng tubig. So ganito talaga yung uh, benepisyo ko, yung ginawa kong balon dati, yung naka-concrete siding.
Video sa nang balon. Tagak ay gidulduog yung kuan. Saba man kita eh.
Ito yung benepisyo ko. Malapit lang yung tubig na pagkukunan ko, panghalo ng simento. So, <clears throat> uh, lagyan ko na ng tubig yung hinalo kong simento para uh, maihalo ko ng maayos. So ito na, nakabenefits na ako sa ginawa kong balon noon. Malapit lang yung tubig, walang hassle. So ganito talaga yung balon nga naka-concrete siding, napakatibay. So yung balon na ginawa ko ay hindi pa ito tapos. Uh, lagyan ko pa ito ng siding. Tapos ko nang naihalo. So ikakalat ko na sa gilid ng balon para pagpantayin ko na naman, para mas lalo siyang gumanda, pa, para mas lalo siyang uh, lumaki or mas lalo siyang uh, mag-expand. So yun ang sinasabi ko na isang sakong simento pang sacrifice, pang flooring. Okay, papantayin ko na. So yun ang sinabi ko na mag-sacrifice ako ng isang sakong simento pang flooring ko sa gilid ng balon para pag nagmi-mix ako ng simento pang pader, di na ako mahirapan. Okay, malapit na itong matapos.
So yun ang paulit-ulit kong sinabi na isang sakong simento lang, pang-sacrifice mo lang para hindi ka na mahirapan kapag uh, naghahalo ka ng simento sa susunod mong mga project. Okay, ito na yung resulta. So ito ay matigas na at uh, pwede na itong gamitin at pwede na rin itong paghaluan ng mga simento.